Nagsimula ito sa school building. Sinabi natin, mamamahala na sa mga school building, sa rehabilitation, sa repair ng school building, ay ang mga local government. Ngunit hindi ibig sabihin, kailangan din pondohan ng local government. Kailangan po pondohan pa rin ng national government. Ngunit, dahil hindi naman kaya, halimbawa ng DepEd, ng DPWH, na gawin lahat, ay aasahan namin yung mga lungsod, yung mga municipality, yung mga probinsya na may kakayahan, ay i-download na lang namin sa inyo. Kayo na ang bahala. At dahil sa ganon, hanggat kaya ninyo, para makarami tayo. Dahil inaasahan lang natin DepEd, DPWH. Ngayon, meron tayong ginagawang PPP para sa school building, para makarami. So may public-private na partnership na gagawin. Eh naiisip ko, eh sinabi na nga, hindi ba yan na nga yung bagong polisiya na ang repair and rehabilitation ng mga damage na school building ay sa local government na. Kaya sabi ko, sige, basta tignan natin, basta kaya nila. Malakas ang loob ko kasi pag local government. Dahil ibang klase yung pag local government. Pagka gumawa kayo ng kalokohan, nakikita kaagad sa susunod na halalan. <laughs> Yung mayor namin, eh, masyadong maraming kalokohan eh. Masyadong madulas to eh. Nagpagawa, may nakatanggap siya ng gantong milyon na piso. Eh, wala namang itinayo, hindi naman magandang pagkagawa. Yun ang ating, kaya sabi ko, hindi nila pwedeng pagtaguan yan. Kaya't malakas ang loob ko na kahit papano na ang mga local government executives ay gagawin nila yung tama. Bukod pa dito, nung akala ko na merong rule o batas na nagsasabi na ang national government ay hindi maaring gumastos sa provincial, city, at municipal at barangay road. Hindi ba ganun ang ano natin eh? Ang congressman na babahala sa national road, ang city na babahala doon sa kalsada ng city, et cetera, et cetera, hanggang barangay level. Pinag-aralan namin na mabuti. Walang rule na ganito. Pwedeng gumastos ang national government sa lahat ng klaseng kalsada, kahit barangay road.
Kaya yung mga sinasabi, mga bypass road, mga farm to market road, mga farm, yung mga tourism roads, magbagawa tayo. Kaya na yang gawin ng mga lokal. Kaya kailangan, para makarami ulit tayo, para mapabilis ang trabaho, ay isasama na namin kung yung mga project na pinapagawa ninyo sa national, kung kaya nang gawin sa local, eh ganun na lang ang gagawin natin. Dadagdagan na lang ng national yung aming gagawin. At yun ay kaya ulit, para makarami tayo. Dahil kung aantayin natin, alam naman natin, kami sa national government, kapag gagawa ng kalsada, yung right of way lagi ang problema. Kami, saan kami tumatakbo para paayusin yung right of way? Sa inyo. Pupunta kami sa mga mayor, pupunta kami sa inyo lahat. Kausapin niyo naman yung may-ari, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Hanap tayo, gawan natin ng ano. O kung minsan, binibili ng local government yung lupa para magamit sa proyekto. Yun ang, kaya nakikita ko, talagang pwede nating i-expand yung ating trabaho na ginagawa at that is part of the national plan. But hindi sufficiently na nagagamit ang local government sa aking palagay. Maraming kakayahan ng local government na hindi nagagamit. Eh, simpleng-simple lang eh. Magpagawa ka ng construction. Pagawa mo sa public works, magkano? Pagawa mo by administration, magkano? Gaano katagal? Walang problema sa procurement, walang problema sa yung right of way, naaayos ninyo. Mas